Good morning, everyone! So yesterday, di ba, na-share ko sa inyo yung mga resolutions ko na gusto kong mangyari this year. Meron akong mga idinagdag na mga dalawa lang, pero I want to keep it for myself lang kasi minsan nasasabi ko pero hindi ko nagagawa. Pero this time, I want to keep it for myself and gusto ko kasi na kung ano man yung resolutions ko is makita ko talaga yung pagbabago or changes or improvement uh, this coming month. Kasi meron akong goal na gusto kong makita at the end of the year at meron na akong twelve months to do that. Kasi parang kulang talaga ako ng time this year kaya hindi ko siya nagawa. Pero this time, I'll make it sure na at the end of the year, kasi meron akong goal by twenty twenty-five, gusto kong marating yon. And by your help also, sa tulong nyo na rin, sa inyong suporta, alam kong mangyayari ito. So good luck sa ating mga resolutions, good luck sa ating mga wishes, and alam ko for sure na mabibigyan natin ito ng, ng pagkakataon kasi mayroon, mayroon tayong twelve months in a year to make it real or to make it true. So,